Masayang sinimulan ng mga residente sa Oriental Mindoro ang pagdaraos ng Sulyog Festival kung saan bida ang ilang aktibidad tulad ng Indak San Jose at Fluvial Parade. Silipin natin sa ulat ni Noel Talacay.
Small but terrible, ang cute na cute ang anim na taong gulang na batang mangyan na ito, con todo costume, may itak at pana na humahataw din kasama ang schoolmates sa field demonstration sa bayan ng Bongabong Oriental, Mindoro. Walang pagsidlan ang saya ni nanay.
Proud po ako sa anak ko kasi magaling po siya sumayaw.
Ang mga mag-aaral na katutubong mangyan ng Barangay Batangan Elementary School ay ilan lang sa mga estudyante ng bayan ng Bongabong na nakiisa sa taunang field demonstration ng Sulyogan Festival twenty twenty-four.
Inclusivity, ibig sabihin po, walang pinipili kahit sino ka man, basta uh, para sa bayan ng Bongabong, si Mayor ay nandyan.
Sa tatlumpu't anim na barangay ng Bongabong, tatlo rito ay mga eskwelahan para sa mga katutubong mangyan.
Para mabigyan natin yung mga mababang tao na dapat pantay-pantay lang ang ating program dito sa ating bayan ng Bongabong.
Isinasayaw naman habang ipinaparada ng ilang kabataan ang rebulto ni Saint Joseph, ang santo ng kapistahan. Tinawag nila itong Indak San Jose. Isinagawa rin ang fluvial parade sa riverside ng Barangay Poblacion na bahagi ng Sukol River. Hinirang na rin ang mga bagong reyna ng Sulyogan Festival twenty twenty-four.
Una, ginawa ko to para sa family ko and to have this chance para improve sa sa kanila and sa sarili ko na kaya ko to.
As a first timer, hindi ko po ina-expect na makakapag-uwi ako ng crown.
Bukas, gaganapin naman ang street dancing. Ang Sulyog Festival ay nagmula sa salitang mangyan na suli, nang ibig sabihin ay saging, at ang salitang Tagalog na niyog, dahil ang saging at niyog ang pangunahing agricultural product ng Bongabong Oriental Mindoro. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.